Hello. Kuya, para sa'yo ang pirasong cake.
Binibini. Oras na para umuwi.
Ha? Ay. Labas?
Ikaw ba ang batang babae noon? Bakit mo ako sinaktan?
Gago ka.
Ikaw kasi ang malakas ang sigaw. Akala ko may nangyari. Gusto mong makita.
Matagal mo nang gusto. Manyak. Kadiri, nakakadiri.
Ikaw ay.
Lin Feng. Anong ginagawa mo dito?
Tumulong akong hulihin ang ipis.
Tita, dalhin mo na yang gago.
Bastos. Gusto kita. Ling Feng. Kung hindi, ituloy natin usapan kaninang umaga, yung natirang usapan.
Pasensya na po, tita. Hindi talaga tayo bagay.
Huwag mo akong tawagin tita. Tawagin mo akong ate. Ikaw talaga, hindi mo alam ang halaga ng ate. Bumalik ka sa bata. Ang kayang gawin ng ate. Mas marami kaysa sa bata, mas marami.